Okay mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. So update lang tayo today. Uh, bali dito kanina is uh, nagpalitada lang tayo rito. So ito yung pinalitadahan natin sa unang room natin. So isang uh, black, are. So bali okay na yan. Then uh, kinontinuous ko lang kanina rito yung ano, uh, asintahan na kulang. Then uh, binakalan ko na rin kanina. So pinaikutan ko lang siya ng uh, bakal dito. Then dito naman sa kabilang room. Ayan. So pasok tayo. So bali okay na mga master yung ating uh, pinto. So ito yung uh, pinto ng ating uh, room na tigisa. Ayan. So okay na. Naikasa na kanina ni Foreman. Bali wala lang tayong hamba mga master. So ang ginawa lang natin dito. So yung semento yung naging hamba natin. Bali may basyada na lang dito. So inukit na lang dito yung kanina ni Foreman yung ating ano, para dun sa paglalakan ng ating doorknob. Ayan, so okay na okay na. Then dito naman sa loob, sa banyo. So bali maputi na siya. Uh, bali pininturahan na kanina guys ng uh, plat. Ayan. So ipipix ko na lang yung mga ilaw dito mga master. So okay na to. Uh, bali maputi na. Then dito naman sa kabila. So ganoon din mga master. Ayan. So kinabit na rin kaya ni Foreman yung uh, pinto natin. Bali parehas na yan mga master na yung pinto na. Ayan. So okay na. So bali pipinturahan na lang yan bukas. Uh, yung kabilang room tsaka dito. So puro plat muna yung patong natin. Then uh, regarding sa ating uh, magiging kulay, is uh, light green lang po. Okay, so yun lang muna. Maraming salamat.